Kasi, alam mo yung manluloko. Ano yun? Liar? Ay, lawyer. Sorry. Ah, ano? Hindi ko tuloy ma-pronounce ang maayos eh. Kasi misa na napapansin ko yung lawyer na congressman, nagiging liar na congressman. Ano raw? Binubuli? Ano bully? Nahuli lang. Nabisto lang kayo. Kaya umiiyak kayo. Eto, sa inyo to. Sa... Wala na po kayo mabobola ngayon. <laughs> Oh, mga uh, iyakin. Ano, kayo na nabisto eh. Dati kayo nang bibisto eh. oh, Kayo yung kaul ng kaul Ngayon kayo nabisto, umiiyak kayo na binubuli kayo. Hindi, hindi kayo binubuli. Oh, ayaw nyo lang mabisto. O oh, tapos ngayon, pag nabisto, tuturo mo DPWH. Kawawan DPWH. Kahit magsinungaling na magsinungaling, yung congressman, na hindi ko alam yan. Basta ako gumagawa lang ng batas. Ay appropriate. Yan ang palusot. O, ng congressman pero sa totoo, alam ng taong bayan pag may ginagawa, nakadisplay ang mukha niyan, o nakalagay ang pangalan niyan, o nagkakating ribbon niyan, pagpalpak ang ituturo nila DPWH, etong DPWH naman ngayon, ah, sa mga proyekto na yan, o, sila ngayon ang ipit na ipit sila ngayon ang ipit na ipit, bakit? e, eh, may umami na bang congressman? wala pa In fact, it's the other way around. Anong ginagawa ng congressman niya? Ipinapako sa Cruz ng mga congressman sa Maynila yung DPWH. Oh. Sino ngayon ng ano, kahol lang kahol? Oh. kaya kami, simple lang naman ang tanong ng mga uh, taong bayan dyan. Eh. O okay, ito, ka. Ano muna sabi ng mga tao? Ano, sabi ni G. Herao, meron. Oh. Sabi oh. ni Sally Lastillas Isleta, nakikialam sila. Sabi oh. ni Bridejay, eh tomo. Mm. Sabi ni Teresa Montero, meron, nakikialam sila. Oh, si hindi pwede. Alam nila yan, hugas kamay lang mga congressman. Hello. Sabi ni Daday Ventus, ako, galit oh, sila. Yeah. May kickback sila, sabi ni Cherry Con. Yung kickback, that's another story. Ako, simple pa lang ang tanong ko eh. Kung oh, Una kong tanong, oh, may alam ba ang congressman sa mga proyekto na yan? Yan ang, uh, eh, sabi nila, sabi rin nung congressman nyo. Oh, Shout out sa mga taga 3rd district. O hindi raw nila alam 'yan. O kayo humusga, mga taga eh taga 3rd district nga oh, pala. Wala. O hindi raw nila alam 'yan. Oh lako. Pero nung pagka binubuksan na yung barangay hall lang 19 million may picture-picture pa sila. Ay, o, may di ba? Oh, nakalantad yung mga pangalan nila doon. Meron pa ako akong nakita eh. mga barangay yun. May pangalan pa ng congressman eh. Ay oo, oh, malaki no, po. May initial eh. Oh. di ilaw pa yun. Oo, eh. oh, kaya eh pagka ngayon, indulto, ang ipinapako sa Cruz, DPWH. Oh. E eh, naunawa niyo ng tao. Doon naniniwala ko. Kahit anong pagsisinungaling ng congressman, o oh, kahit anong pagtanggi o oh, pagkubli ang congressman, eh, yan, alam ng taong bayan yan. Ngayon, yung sinasabi mga kickback, kickback, ay hindi ko po alam yan. Kung talaga ba may kickback sila. Ayaw ko mag-akusa ng isang bagay na wala tayo napapatunayan. pero ang katotohanan, sa practice, nakikialam ang congressman. Alam ng taong bayan. pangalawang pangalawa ngayon, tanong ko naman. O, shout out dyan, Moka, sa mga manonood natin ha. oh shout out yung mga nagpagawa ng bahay. 20 square meter, 30 square meter. O kahit malaki o kahit maliit. Basta mga nagpagawa ng bahay. Shout out ha, sa mga nanonood. Ito po ang tanong ko. Mga kababayan ko sa lungsod ng Maynila. Kaul daw kayo ng kaul eh. <laughs> Alam ko yun, yung chihuahua, ano yun? Yun yung maingay na aso, di ba? yung Malingit pero, pero maingay. Yun, alam ko, kaul lang kaul yun. Eh, tanong ko ngayon, kayo ba pag nagpapagawa ng bahay, kumukuha ba kayo ng permit po? O yun ang tanong ko ha, sa mga manonood. Tanongin natin kung ano ang sagot ng mga manonood. Kumukuha po ba kayo ng permit? kapag kayo nagpapagawa ng bahay. Pag kayo nagpapademolish ng bahay, kumukuha ba kayo ng demolition permit? Pag kayo ba'y nagpapagawa ng bahay, kumukuha ba kayo ng building permit? bakit sa inyo, maliit na lupa, maliit na bahay, dahil sa pagsisikap mo, pag-iipon mo, pagpupunyagi mo, o mo sarili mo, gusto mo maayos yung tahanan mo, kukuha ka ba ng permit mo ka? Opo, sabi ni Adam Rich Manansala Sanding, dapat may permit. O, oh, dapat daw. Oh. Kailangan ba talagang may permit? Sabi ni Teresa Montero, yes po, from barangay to city hall. O, oh, tama. Oy. Alam na alam nila. Alam na alam ng taong bayan. Ang tanong naman namin nyo, paano kayo nakapag-demolish ng property ng gobyerno oh, sa mga congressman na nag excuse ngayon na magagawa lang daw sila ng batas? Oh. Eh... Nabisto lang kasi kayo. Nabisto lang kayo. Kung hindi kayo nabisto, eh, walang problema. Eh, nabisto kayo, iyaking kayo. eh, yan ang nangyayari. Pagka kayo makapag-akusa, wagas. O, eh, kami, hindi nag-aakusa. Ayan, aja dyan. O. Oh. Bakit pag ang Congress ang nagpapagawa? Uh, true, DPWH. Oo. Oh. Ah, siya naman din na may sinabi, di ba? Inamin naman niya. <laughs> Oo. Oh, bakit walang permit? Oo. Oh. Pag congressman, exempted. O oh, pag meron na pong batas na ganoon, ay eh, kikilalanin natin. Pero yung batas kay Juan de la Cruz na nagpapagawa na maliit na bahay, eh nire-require mag-permit. Ganon din yung batas oh, sa mga pagawaing Lalo na yan, building. Dahil yan, pag na may nangyaring masama dyan, na mananagod dyan, lokal na pamala. Oh, ngayon, matanong pa, ano sabi ng mga utaw? Meron daw talagang permit. oh, Sila, kahit nga do po renovation lang, may permit. Sabi ni Evangeline Esquera, matatalino ayun, po. Matatalin, sabi sa inyo, matatalino ang tao eh. Ayaw nyo maniwala eh. Palusot pa kayo ng palusot, mga congressman. Ayan, matatalino tao. Oh. Alam ng tao. O ngayon, eh, ano ngayon ang uh, itatanggi nyo dyan? So, yan po. Ngayon. Okay. Ito naman pangatlong tanong namin taong bayan. Naniniwala ba kayo? Ito, sa taong bayan. Naniniwala ba kayo? Eh, ito lang ha. Ano lang to? Mga opi opinion naman to. Naniniwala ba kayo? ang mga manonood. Na kailangan humingi ng permiso sa lokal na pamahalaan nitong mga proyektong ito. O. Tanungin natin ng taong bayan. Ano ang uh, sasabihin ng taong bayan? Di ba? Bakit? Eh, yung nga maliit na tao, pinahingi nyo ng permiso eh. Yun pa kaya sila? O, oh, di ko mo ba sila ay eh, congressman? Ano ti, eh? alam mo mo ka, naglakihan ang ulo nito mga to Eh. Pakilala nyo naman sila nang nagsisimula pa yan. Ah, oh, oo. Oh. Iba talaga nagagawa ng kapangyariyan. Mm -hmm. Alam mo, misa, ang langaw, pag tumuntong sa kalabaw, oh, ang feeling niya, mas malaki pa siya sa kalabaw. Ganyan ang utak langaw. Ugaling langaw. Eh, pero, nandiyan-nandiyan. Basta tayo, ginagalang natin sila lahat. O oh, hindi po pwede lang na mamihasa sila na yung napapalusot nila nung araw wardi-wardi o siga-siga. Ngayon, nakahanap kayo ng katapat, iyakin naman kayo. Eh, ako nga, misan. Sana pag nag-imbestiga sila sa labas ng kongreso. Para pagka libelous yung akusasyon nila. Kasi ang, ano nila dyan, excuse nila dyan, nasa loob sila ng Nasa home, kongreso. Kaya kaya nila mang-api ng mga individual. But anyway, tapat-tapat lang yan, Brad. Shout out sa mga taga 3rd District. Shout out sa inyo. Kayo po. Kayo po ang umusga. Lalo dyan sa 3rd District, marami nag apply dyan ng building permit. Sila, naalala nyo ba, nahirap na hirap kayo dati dito sa zoning. Zoning pa lang, ha? Pagsak na. Antagal na pero ito, wala pang permit, gibaan na. Bakit? Kasi, pagawa ng congressman. O, special child eh. O, mukhang special child itong uh, ilang congressman natin eh. Di ba? So anyway, uh, that's what are under the bridge. We'll see. Tingnan natin if we mean business. I'll see you soon. Yeah. Diba? Yung comment po, sabi nga, dapat lahat. Oh. Dapat kumuha, yes po, dapat humingi ng permission sa LGU, sabi ni Aini Jobel. Alam po nila ang sagot, dapat po, sabi ni Janice Puendia Pardo Budoy. Opo, kailangan po humingi ng permiso kahit sa barangay, sabi ni Rita Pinlak. O, oh, eh, hindi raw eh. Wala raw silang alam dyan. Ito pa pagandang sinabi ni Rhea Joy F. Selim. Yes, dapat malakas ang loob nila kasi nasa posisyon sila. Pero pag tulad yeah. lang namin na maliit na tao, aping-ape -aping sa ginagawa nila, hindi nagiging patas. Oh, see? Yan ang nararamdaman ng tao. Oh, shout out sa iyaking congressman. Oh, yan oh. Yan ang mga, ano, mga... Nakakabuhal lang kayo ng katapat eh. eh. pero tingin ko, marami na nagsisisi dyan. Kaya... Yeah. Tingin ko naman. Eh, meron namang araw pa rin. So, okay. So, yan po. Eh, kaya lagi ko yung mag-iingat dahil uh, ito problema natin sa baha. Kung umuulan, ay hindi mawawala agad-agad. Pero, press shoot in our own little way, hindi po tayo titigil na linisin ang linisin yung uh, uh, ating mga drainage uh, training system. Natutuwa lang ako kanina, maraming nagpapadala sa akin ng mga messages If, if there is any consolation, if there is any consolation, eh, nakita nila yung tubig malinis. Kasi nawawala na po yung mga burak eh. Nakukuha na po natin. So, ingat lang po. O nga usapang permiso. Eh, may nagsasabing congressman eh, sila lang daw yung ano, yung, <laughs> ang tawag dyan, parang politika eh, yung statement eh. O ito, huwag na huwag kayo lumayo. O ito ha, patunay. Una, uh, si Erwin Cheng, hindi natin yan na kapartido. O, pero inaprobahan ko lahat yung programa niya. Si Congressman na Maseda, hindi rin natin yan kapartido. O baka kasi pinalalabas ito mga puli-politika eh, di ba? O eto alam na taga Maynila to. Alam na taga Maynila, eh, hindi pwedeng ipagkaila to sa Maynila. Eh, kabago-bago pa lang naman ang eleksyon. O, oh, si Congressman Erwin Cheng. Daming programa, daming project. Nagpunta, o, oh, sabi ko, o, oh, basa, ito, kukunin mong permiso. O, oh, kukunin mo to. O, oh, eh, kukuha. O, oh, ko. Hinarangan ko ba yung ikabubuti ng, uh, ng taong bayan? Hindi. O ganun din kay Congressman Maceda. Hindi ko rin niya kapartido. O inaproba ako din. Maganda yung isang project ni Congressman Maceda. O si approve. Eh kaya lang, kayo ba? Gagasos kayo ng 19 milyon pera ng taong bayan. Gagawa ng barangay hall. No? Tapos, sa bangketa. Tapos tatakpan yung eskwelahan. Tama ba yun? Aproba mo ba yun? Eh unang-una, tama rin siya. Oh, tama rin siya na marami ng barangay hall na nasa bangketa, sa Maynila. O, oh, eh. Tapos dadagdag pa siya. So, ibig sabihin, yung mali, oh gusto niya ipagpatuloy kasi nagmukhang tama. Magiging tama lang kasi congressman siya. O, oh, 19 million yun. O, no? nasa ng perang taong ba eh. Oh, o, ngayon. Ito, distrito. Pagitan ng 3rd district at 4th district. Kinansel ako to. Kinansel ako to. Ay, dito ko yata in-announce yun eh. Kinansel ako to. Bakit? Hindi humingi ng permit. Oo. Nung humingi ng permit, inaprobahan ko. Ayan, aprobado. O, pagawain ng DPWH. District 3 and District 4. O, ito yung di masalang. O bakit kailangan humingi ng permiso? Eh kasi kailangan namin gumawa ng traffic plan. Isasara yung tulay eh hindi niya yung magugulat ang taong bayan. O. Oh. Tanong, ikabubuti ba ito ng taong bayan? Opo. Kakampi ko ba sa politika yung si, ano, si Joel Chua? Hindi. Kakambi ko ba sa politika si Edward Maceda? Hindi. Distrito ba nilang dalawa to? Opo. Inaprobahan ko ba? Opo. Approve. Ayan. Kaya, anong nangyari? Oh. Nakagawa ngayon ang MTPB ng traffic plan sa pagsara ng kalsada ng tulay ng Dimasalang. Oh. Ano ang maganda rito? oh, ayan po. Approve po. Ano po maganda rito? Nagbayad po sila ng buwis. Magkano po ang binayaran buwis o what you call contractor's tax sa gobyerno ng Maynila? 504,000 ang binaya. Yun yata ang ayaw ipagawa ng mga ibang congressman. O baka kasi mabawasan ko yung pribilehyo. o yung para sa kanila kung ano man. O sino man 'yun. O eh, ito, nagbayad. Five, may resibo pa to ah, sa ano gobyerno ng Maynila. O Sambandimasalang District 3 District 4. Ulitin natin ha. Kasi alam mo yung manluloko. Ano yun? Lawyer? Ay, lawyer. Sorry. Ah, ano? Hindi ko tuloy ma-pronounce ang maayos eh. Kasi misa na napapansin ko yung lawyer na congressman nagiging liar na congressman. Ano raw? Binubuli? Ano? Bully? Nahuli lang. Nabisto lang kayo. Kaya umiiyak kayo. eto, sa inyo to. Sa distrito nyo to. DPWHs. Kakampi ba sa politika? Hindi. Kung politika lang ang pag-uusapan, eh kaligtasan ng taong bayan ang hiniisip ko eh. Yung convenience ng taong bayan eh. O plus yung mga regulatory uh, power ng local government. O, ibinalik sa akin, nag-apply. O, binigyan ko, inaprobahan ko, nagbayad ng buwis. O, legal ngayon. Kaya pag tinanong ka ng taong bayan mo ka, bakit sarado hindi masalang X number of date, X number of uh, time? Eh kasi may gagawin. O para sa sa ligtas at maayos sa tulay. Kung politika lang, o yan. Marami pa. iba eh, Ibang mga congressman, sila Dionisio. O. Lahat sila. Di ba? Kung politika at politika, eh, wala ho yun. Ako, sanay po ako ng politika. Eh, lumaban nga tayo outsider eh. Alam naman ng taong bayan. Hindi nyo pwede pa sinungalingan ng taong bayan. Wala na po kayo mabobola ngayon. o, <laughs> oh, mga iyakin. Ana, kayo na nabisto eh. Dati kayo nang bibisto eh. Oh, kayo yung kaul ng kaul. Ngayon kayo nabisto, umiiyak kayo na binubuli kayo. Hindi, hindi kayo binubuli. Oh, ayaw nyo lang mabisto. O oh, tapos ngayon, pag nabisto, Tuturo mo DPWH. Kawawan DPWH. Ako nanonood ako nung ano? Nanonood ako nung uh, sanitary. Ewan ko ano kaya reaksyon ng taong bayan sa sanitary. Unti-unti na nabibisto yung ano eh. Yung mga congressman. Mga naging ano? Contractor? Oh, natawag, anong bagong word nila? Contractor? Contractor, oh, oh, contractor. Malay mo meron niya sa Maynila. Kasi yung nahuli ko kahapon ay isa sa listahan ng kontraktor na presentani pre ni Presidente ay kontraktor ng 3rd District ng Manila sa flood control din sa buong bansa. Yup. Mukhang ayaw nilang malaman ng tao yun. Pero ilalahad natin yan. May oras ako para dyan. Pero ngayon, kasi naawa naman ako sa tao. Kasi pinag uusapan natin yung bahay. Eh, talagang yun ang nangyayari. O, oh, oh, ngayon, mo ka. Balik na rin naman natin. Pupunta ako sa bahay mo. re ko yung sala. Magagalit ka? Pag di ka nagpaalam? Oo. Oh. Eh, syempre po. Oh, Kasi mga ganyan. Eh. Oo, oh, tsaka... Tama ba? Hmm? Oo. Oh, eh, e, ako chairman eh. <laughs> Pwede ba yun? Oo, see? Tamo? Paano nyo <laughs> common sense, di ba? Exactly. Kaya kala nito mga congressman na to, eh, naloloko nila yung taong bayan. Hindi ho. Alam ng taong bayan, manood kayo sa comment. eh, natin. Ay, pero yun, ano nga sila, engrossed po sila sa ating topic actually um, eh. Oh. Di ba? Uh -huh. O oh, kahit na anong pagsisinungaling nyo. Hindi namin alam yan. Gumagawa lang kami ng batas. Lelang yung panot. Oh. Eh, bubulahin nyo pa taong bayan. Alam ng mga taong bayan yan. Siguro kasi boss nakakalusot noon, ano? Eh, exactly. Oh. Uh -huh. uh -huh. No, eh, nakakalusot. Uh -huh. Eh, bumoto na ang taga Maynila ng bagong mayor, eh. Eh, yun yung katotohanan, eh. Kasi nga hindi naging maganda ang naging nangyari sa lungsod ng Maynila. Noong nakialam na at pinayagan ng alkalde na mga kongresman ay gawin ang gusto na lamang nilang gawin. O, tingnan mo ha. O. Yung tennis court. oh Yung tennis court. Doon sa District 2. O. O ginawa nilang meeting-meeting uh, area ay eh, tennis court 'yun ng mga nagte-tennis doon. 'Di ba? Eh kung hindi ako naging mayor, hindi pa mababawi 'yun para maibalik -ma sa tao. Magamit ng mga taga roon. Ah, uh, yung bayto to. Oh, shout out sa mga taga district 2. Alam ng mga taga district district 2 'yan. Araw-araw silang tinawag diyan eh. Oh, diyan nagkaroon ng akap, yata ano yung akap, Tupad, uh, AX. AX, yan yun eh. Alam mo mga taga-distrikto yan, ang ipinagpapasalamat ko lang sa taong bayan, Moka, bagamat talamak ang bigaya ng akap, AX, at Tupad, nung nakarang halalan. O, yan, sa basketball court, diyan sa district 2, o, uh, do sa may uh, tennis court na sinasabi ko, o, sa Tutuban, o, tapos yung nangyayari sa, naalala mo yung naiskandalo pa ng isang kandidatong mayor na live niya, mm, yung bigaya sa San Andres Complex at saka ginamit niya sa, niya sa may, ano, uh, uh recall this, sa may uh, eh, Nino Yakin stadium. At saka doon sa Quiapo, may isang opisina ron. Bigaya ng bigaya. Ang pinagpapasalamat po lang sa tao tumibay ang damdamin ng tao. Hindi nagpatokso. Binigyan pa rin tayo ng pagkakataon. Overwhelmingly. So ano ibig sabihin? Para bang sinasaad ng taong bayan? Nagbantayan mo kami. Ito po, boss. Paganda sinabi ni Air Guard Pamiloza, gising na ang Batang Maynila. Oo. Oh. Eh, yun ang ano ng tao dun. Yun ang statement ng tao. Bantayan mo kami. Pangalagaan mo kami. Kasi wala kaming kakayanang lumaban sa congressman. Yan ang statement ng ordinaryong Batang Maynila. O, e eh ngayon, pag hindi, pag hindi natin uh, ipopulis, hindi natin uh, i-disciplinahin at hindi natin naayusin, o wardi-wardi na ang Maynila. O, ulitin natin ha, inaprobahan ko ba? O ka? Yung e, oh, mga proyekto ng mga kalaban kong congressman kasi yun ang gustong palabasin ni ano eh. Nung isang silayer, uh, silayer, uh, lawyer, uh, Uh, congressman. Oh. Inaprobahan ko ba? Inaprobahan ko. Alin ang hindi ko inaprobahan? Yung mga hindi po pwede. O, oh, yun ang ayaw nila. Kasi gusto nila sila masunod. O, oh, yan yun. Yan ang katotohanan dyan. Pero again, hayaan ko ang bayan ang humusga. O, oh, sino ang nagsasabi at sino talaga ang tapat at totoo.